So ayun, sasali tayo ng ano, poster making. So first time natin sasali ng poster making kasi buwan ng wika namin ngayon. Tingnan. Ngayon pa lang tayo sumali ng poster making. Hindi ko alam, wala akong masyadong experience pagdating ng uh, poster making. Ito pala yung pang-apat ko. So hindi ako masyadong batak pagdating ng mga ganitong competition. Pero try natin yung best natin. Titignan natin kung hanggang saan aabot yung ating concept at saka yung ating creativity. Nandun na tayo sa awarding. Siyempre ako po tayo kasi limang, ah, limang participant, no, gaganda yung mga artwork nila. Tinawag yung third place. Okay, wala. Hindi ako sa, sa third place. Okay. Wala na akong chance kasi anim kami. Tapos maya-maya narinig ko, second placer. So ayun, hindi na tayo nag-expect kasi hindi naman tayo ganun kagaling. Pero na-mention yung pangalan natin, Robin Jangelon. Second placer. Second. First try. Second place. Hindi yung prize yung pinaka-importante din, yung pinaka-importante doon, yung pride. Kaya kung may talent ka, kung may kakayahan ka, no, huwag kang mahiya, kapalan mo yung mukha. Kasi hindi ka kayang pakainin ng iyong hiya. Dapat ikaw maging walang hiya. <laughs>